Kam-kam.
Kaya nga, di ba pag ganun?
Pero ang ganda na ng ano sa Canlalay. Dudugsungan dito.
Ate Sara, umihinga lang sabay-sabay, di ba ba?
Sa looban, mayroon inaabot ba ng baha?
Mabilis mo.
Merienda ng mga ano, mga
Mga naglalamay.
Mula nung nagkaroon ng bahay dyan, yung village dyan na tinayo. Ano ba yun? Yung
Yan po mga kababayan, no, at pinasyalan po si tatay ng kanyang mga kapitbahay. Ayan po yung mga kapitbahay ni tatay.
Antikristo. Yung nakabalik.
Antichrist.
Di ba may ibang reliyon? Ibang reliyon na.
Kaya pala, kaya pala nung nakarang ano, may paniki na.
Masok sa amin.
Ay, ibig sabihin, sundo na si tatay.
Alas kwatro.
Yan po si S K. S K, thank you ah, sa pag ano kay tatay, pag-help sa amin. Ano. Ayan si S K. S K po siya ng Santo Domingo.
Papunta sa taas.
Hindi ka na ngayon S K?
Nakababa na po.
Ah, okay. Thank you ah. Pati kay mama mo. Ayan. Ano po pangalan niyo? Ano po pangalan niyo?
Angel.
Angel. S K, Ma'am Angel. Tapos yung mga kapitbahay po ni tatay, ito. Ito po sila. Ah, pumunta pa po sila kahit malayo. Mm. Mga kapitbahay ni tatay.
Asawa ni tatay, pakita mo.
Si nanay. Nanay ni S K. Sila po. Tapos yung asawa po ni tatay, ayun po. Asawa, asawa ni tatay.
Asawa ni tatay.
Ayun po, nagtatago. Oh. Salamat din kay Ate Sara sa pag-help kay tatay. But, ito po yung ano, second night po ni tatay.
Divorce na po.
Divorce na kay tatay, Ate Sara? Hmm? Divorce na kayo agad?
Tatay ko na siya ngayon, di ko na siya asawa.
Blooming ka ngayon.
Siyempre, baka, siyempre, alam mo naman.
Baka dumating yung mga kamag-anak.
Hmm. Para hindi kami magkamukha, mga ano yun. Iba man lang ako.
Ito talaga Ate Sara. Ayan po, yung mga nag, ano po, lamay po kay tatay. Sila Ricky Vlog. Support niyo po ano, ang ating mga kasama sila Ricky Vlog, Merose Vlog, yung nagluto. Gilmar nagluto ng sopas, Homeless Hero support. Wala pa si Tres T V. And at wala pa pong ano kay tatay kung kailan siya ililibing kasi naayos pa po namin yung death certificate niya.
Mabigyan mo ko gatas dalawa.
At dito nag ano sila mama. Nag ano sila mama, nag ano, ng sopas, ano. At nagmani, naggawa ka ng mani, ma?
Madami
Ito. Okay, ano, ay, papaano sa mga nag ano, naglalamay?
Oo.
O binibenta, ano ba yan?
Hindi.
Ah, sa mga lam, sa lamay.
Sa mga naglalamay ito.
Matignan mo kung malambot na yung shell niya.
Ayan, at nagsopas po.
Opo.
Pang second night po ito ni tatay. Second night.
Kaya sabi ko na iniisip ko eh. September twenty-five. Sabi ko may kapareho si Mika na ninong niya eh.
Tingnan niya lang ako dito kung nandito.
Ayun at magsopas po yung mga naglalamay ano. Na ano ni Rose Vlog at ni Gilmar. Uh, mamimigay mamaya si Ricky Vlog. Support niyo po si Ricky Vlog ano. May Rose Vlog and Press T V. Si Gilmar wala man po itong ano pa. Oh, sarap po niyan sopas. Wow. Opo, sarap ng luto ng sopas.
Mm.
Bing, ano, magsopas ka, Bing? Sopas si Bing. Ayun, at pamimigay si Ricky Vlog ng sopas.
Ay, ay, Beng, maano ka dyan, Beng?
Oh. Bing, matapunan ka. Alis ka dyan.
Merienda po kayo.
Tapos, kaya daw hindi, si, hindi niya daw yun alam na gano'n na si
Para makausap
<coughs> Excuse.
tatay. Kasi yung cellphone daw niya, nakabukas lang daw kahapon. Hindi daw binuksan ng anak yata o pamangkin, hindi nalaman na may mga tumatawag.
Ito sila, bigyan mo sopas sila.
Yung siya po? Yung lola. Lola na rin eh. May inalagaan na rin yung lalaki.
Ayun na yung mga kain-kain na eh.
Hindi nga yung sinasabi ano.
Wala na kay Nay. Ma para mainit pa.
Next kumain ko.
Mm.
Tapos pumunta.
Hindi na, hindi na yung matigas na eh. Malambot na.
Kanya na, malambot na yan.
Oo. Hindi na kayo mahirapan yan.
Ikaw, Ate Sara, sopas ka.
Ikaw, tara.
Dito ko pa Sara kaninang nagpansit bihon ako.
Wala na, umuwi na siya.
Umaga.
Hmm.
Umuwi na siya.
Sopas lang ang inano ko.
Ang sahog ko, legit ka pa.
Hmm.
Press T V and Rose Vlog.
Kung sa sopas, oo, kumain ako.
Pupunta daw yun bukas mo.
Sino?
May tubig ba yan?
Pupunta yung mga kamag-anak ni tatay?
Mga anong oras kaya
Mga
Ha?
sila pupunta?
taga-Pangasinan. Babiyahe sila ngayong madaling
Ay kung
Pangasinan?
araw.
may madaling araw, tanghali yun.
Kinain. Eh, mag, oh, ano?
Ngayong madaling araw babiyahe sila.
<coughs> Eh, ba't nung ano, hindi sila nag-contact
Oh, tanghali, nandito na yun.
Madumi.
nung ano si tatay? Bakit nga yung ano?
Si nanay daw, hindi naman daw siya masisisi dahil may edad na rin siya, may alaga daw siya.
Bibigyan na lang kita ng ano. Yeah.
Pero kamag-anak siya.
Oo. Ano daw, parang ano rin, lolo, parang lolo, lolo rin tawag niya eh.
Ako na na
Parang ilang kamag, pang ilang kamag-anak na rin siya.
Hmm.
Pero malapit daw talaga sa loob niya si tatay.
<coughs> Yung nasa Pangasinan, yung pupunta.
Oo, malapit daw sa kanila. Sabi ko, bakit ganon? Kung kailan po wala si tatay, saka kayo lumalabas.
Oo.
Sabi niya, malayo daw siya at may inaalagaan siya, may edad na rin siya. Sabi ko, oo, sabi ko, yun po yung problema.
Pero dapat nag-contact man lang para
Sabi ko na dapat, kung Halimbawa wala po kayong, ano, hindi po kayo makakapunta. Kasi na na mag-message sa amin na
Hmm.
Eh yung, eh yung nasa Biñan, kamag-anak talaga.
pasensya na kayo, wala kami maitutulong. Ganyan. Sabi niyan, hindi rin alam nun eh. Hindi niya alam kung paano sila naging magkamag-anak nun nila nanay. Basta lang daw, na pag napunta daw sila dyan kay tatay, nadaan daw rin sila doon kala Nanay Maria.
Pero sabi, ano, magpinsang buo.
Umamin na si nanay kanina, pinsang buo daw.
Hmm, diba? At hintayin po natin yung kamag-anak pala bukas pupunta from Pangasinan.
Dito, umamin. Tapos, ang kamag-anak sa San Pedro sa Langgam, kukontakin rin daw para makapunta dito.
Ah.
Sabi ko, bakit, bakit ano, bakit po ganun? Sabi, kasi tinanong ko, sabi ko, kayo na lang po ba ang kamag-anak ni tatay?
O kung kailan wala na.
Hindi naman daw. Sabi ko, kung mahina si nanay, yung mga malalakas pa.
Malalakas, oo.
Mm.
Sabi ko, bakit hindi nagpapakita? Kesyo daw na-aksidente daw yung pamilya. Dalawang pamilya daw na kamag-anak na niya sa Langgam. Yung na-aksidente daw.
Hmm.
Dalawa daw ang pamilya.
Pero napatid mo
Kaya ano,
Bale, hintayin natin sila bukas.
na yon, kakalat na yung ganong balita sa ano, mga kaanakan.
Mm. Oo.
bukas daw pupunta. Sabi ko na nga lang, sige po nay, bukas na lang po.
Hintayin natin tomorrow.
Kung bumabiyahe ngayon, tanghali nandito na yon.
Oo.
Mm.
Pinunta ko rin si Ma'am eh, si Ma'am Pulis.
Hmm.
Sabi ko punta rin siya dito para pag nakipag-usap tayo, kaharap din si Ma'am.
Oo, kaharap din siya, si ma'am.
Oo daw, punta daw siya.
Oo.
Bali, bukas po pupunta at ma maano natin, malalaman natin yung mga panig po ng kamag-anak ni tatay, ano, ni Tatay Nardo.
Bukas malalaman yung totoong ano kung bakit hindi sila nakakapunta.
Ayan, at ito po yung second day night ng lamay po ni Tatay Nardo.